Magandang araw mga Kita-Kits! Welcome sa inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz. Ngayon, may mainit tayong balita tungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino na siguradong ikatutuwa ng lahat ng KimPau fans. Tara't alamin natin ang latest update. Ipinipilit ng ibang KimPau fans na isinama ni Paulo Avelino si Kim Chiu nang dalawin ng aktor si Aki, ang anak nila ni LJ Reyes, na ngayon ay nasa New York. Ayon sa isang fan, nakita umano sila sa Northport Village Docks at naniniwala silang si Kim ang kumuha ng litrato ng mag-ama na nakatalikod at naglalakad. Ang patunay ng KimPau fans, nakita raw silang sabay na nag-check out sa isang hotel sa California kung saan nakabuilt ang Kapamilya Stars na kasama sa ASAP. Dahil dito, umiral na naman ang mga teorya ng mga fans na nagkita na nga sina Kim at Aki at malapit na raw maging stepmom si Kim. Maswerte daw si Aki kung ganun. Subalit, hindi lahat ng fans ni Paulo ay naniniwala sa mga teoryang ito. Mailan na sinaway ang KimPau fans at hiniling na respetuhin ang oras ng mag-ama. Sabi nila, hintayin na lang daw natin si Paulo na mag-announce at huwag siyang pangunahan. Ngunit may ibang fans din na nagpatunay na regular na nagkikita si Paulo at ang kanyang anak. Noong nakaraang taon, bago magsimula ang klase ni Aki, binisita siya ni Paulo sa US. Kaya naman, maaari talagang nagkaroon lang ng pagkakataon ang mag-ama na mag-bonding. Ano sa tingin niyo mga Kita-Kits? Magkasama nga ba sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa New York? At totoo bang si Kim ang kumuha ng mga litrato? I-comment niyo ang inyong mga opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood mga Kita-Kits! Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng showbiz balita. Hanggang sa muli, dito lang sa Kita-Kits Showbiz.